Kumusta mga kaibigan? Excited na ako sa deep dive natin ngayon kasi pag-usapan natin ang ating atay eh, yan eh. Alam niyo ba ang atay natin? Parang superhero sa loob ng ating katawan.
Oh, tama ka dyan. Ang atay ang naglilinis ng dugo natin para laging malakas at masigla ang ating pakiramdam. Parang tagalinis siya ng ating katawan.
Isipin niyo lahat ng kinakain natin, ininom natin dumadaan sa ating atay. At kahit minsan nakakain tayo ng hindi masustansya, sinisigurado ng ating atay na malinis pa rin ang dugo natin.
Kaya mahalaga na alaga natin ang ating atay.
Tama. At alam niyo ba may mga masasarap na inumin tayong makakatulong na makakatulong para maging malusog ang ating atay?
Excited na ho. Ano ba ang una nating recipe? <laughs>
Ano natin na spinach at kiwi smoothie yan? Alam niyo ba ang spinach ay mayaman sa vitamins and minerals na nakakatulong para lumakas ang ating katawan? At ang kiwi naman ay mayaman sa vitamin C na parang panlaban sa mga sakit.
Parang pinagsama ang kapangyarihan ng dalawang superhero sa isang baso. Diba?
Oo nga. At alam mo ba ang vitamin C sa kiwi ay hindi lang nakakatulong para lumakas ang resistensya natin, kundi tumutulong din para ma-repair ang ating ata. Wow, ang galing naman.
Alam niyo ba dati ang mga mandargat ay palaging may dalang citrus fruits tulad ng lemon at orange para hindi sila magkasakit habang nasa dagat kasi mayaman din ang mga yon sa vitamin C.
Ako sila ang unang gumawa ng smoothie, ha?
Chivan Chiren.
Ay, meron.
So, ang susunod naman nating recipe ay spinach at grapefruit smoothie. Ang grapefruit ay nakakatulong para maging balance ang blood sugar natin.
Blood sugar. Ano po yun?
Ang blood sugar ay parang gasolina ng ating katawan. Kapag mataas ang blood sugar natin, parang sobrang bilis ng takbo ng kotse. Kapag naman mababa, parang sobrang bagal naman.
Ah, gets ko na. So, yung grapefruit nakakatulong para maging sakto lang ang bilis ng kotse.
Ah, alam mo ba, tinutulungan din ng grapefruit ang ating atay para mailabas ang tinatawag na bile.
<laughs> Peel. Ano naman po yon?
Ang bile ay parang sabon na tumutulong-tulong para matunaw ang mataba sa ating kinakain, para malalaba itong ma-absorb naman ni katawan. At dahil dito, mas madaling natatanggal ang atay-atay na maradumi sa ating katawan.
Parang tagahugas siya ng plato sa ating tiyan. Ang galing! Oh. Kaya kung nakakain kayo ng maraming matatamis itong smoothie na ito, inumin nyo para makatulong sa atay.
Parang magic potion, ano kaya ang susunod na smoothie?
Ang pantatlo ay kale at pomegranate smoothie. Ang kale ay parang tagalinis ng ating atay at ang pomegranate naman nakakatulong para mabawasan ang mamamaga ng atay. Tika ba? Kakin namamaga ang atay.
Masama ba yun? O minsan, namamaga ang atay kapag may sakit tayo. Kaya na, kapag hindi na inalita, inalalagaan ang ating katawan. Parang kapag nasugatan tayo, namaga, di ba? Ganon din ang atay pag hindi inaalagaan.
Ah, kaya pala.
So, alam mo ba kapag lagi namamaga ang atay, maaari itong magkaroon ng peklat. Kaya mahalaga na iwasan natin ang pamamaga nito.
Kaya dapat uminom tayo ng kale at pomegranate smoothie.
Tama. At alam mo ba sa mga ay sinaunang panahon ng pomegranate ay simbolo ng kalusugan. Kaya talagang masustansya itong prutas na ito.
Wow, parang ang sarap tuloy matikman ang mga smoothies na ito. Ano kaya ang susunod?
Ang pang-apat ay papaya smoothie. Simple lang ito, papaya at tubig lang. Pero alam mo ba ang papaya ay mayaman sa enzymes na tumutulong para mas madaling matunaw ang ating kinakainin.
Parang gunting na pinuputol ang pagkain sa maliliit na piraso.
Oo, para mas madaling ma-absorb ng ating katawan ang sustansya mula sa pagkain na dahil dito mas gumagana ang trabaho ng ating atay.
Kaya pala pagkatapos kong kumain ng marami, uminom ako ng papaya smoothie.
Para maka...
Parang mas kumaan ang pakiramdam ko.
Tama yan. Nakakatulong talaga ang papaya para sa ating digestion.
Ano pa kaya ang ibang masasarap na smoothies para sa ating atay?
Ang panglima ay celery at blueberry smoothie. Ang celery ay nakakatulong para ma-iron ng ating atay ang bile. At ang blueberry naman nakakatulong para maalis ang sobrang iron sa ating katawan.
Bakit po kailangan alisin ng sobrang iron?
Kasi kapag sobrang iron sa katawan, maaari ito makasama sa ating atay. Kaya nakakatulong ang blueberry para mabalance ito.
Wow, parang taga-balance din siya.
At alam mo ba, pwede mo pang dagdagan ng apple cider vinegar ang celery at blueberry smoothie para mas epektibo.
Apple cider vinegar. Mangisim yun, di ba? Masarap yun.
Medyo maasim ah. Pero masarap naman, lalo na kung hinalo mo sa smoothie. Kunti lang naman ilalagay mo. Ah, sige po. Ano kang lasa ng apple cider vinegar? Parang exciting tuloy yung experiment ng iba't ibang smoothies.
Oo naman. Pwede kang mag-explore ng iba't ibang, iba't ibang prutas at gulay para madiscover mo ang paborito mong smoothie.
Ang saya naman. Excited na akong subukan lahat ng smoothies nito. Ano ba kaya ang iba?
Para sa pang-anim nating smoothie, meron tayong cucumber at lemon. Alam niyo ba ang cucumber ay parang tubig din na nakakatulong para malabas sa mga toxin sa ating katawan.
Parang naglalagay ng tubig sa ating atay para mahugasan ito.
Kapag hydrated tayo, mas mahusay na gumagana ang ating atay. Kaya mahalaga na uminom tayo ng maraming tubig.
Hmm, Popo teacher. Nalala ko tuloy nung nag-field trip kami ang init-init tapos nakalimutan kong magdala ng tubig. Nahihilo ko nun tapos ang sakit ng ulo ko.
Kaya tama na ka tayong may dalang tubig para hindi tayo ma-dehydrate. <laughs> Ang melon ay parang vacuum cleaner na humihigop ng tubig sa ating katawan.
Vacuum cleaner, paano yun?
Ang melon na kasi ay may natural diuretic properties.
Ay,
Ibig sabihin nakatulong ito para vacuum cleaner, para mailabas natin ang sobrang tubig sa katawan natin through our urine.
Ah, kaya pala. Parang sinisipsip niya yung mga tubig sa katawan natin. Ang galing.
Mm. Kaya kung medyo bloated ang pakiramdam mo, try mo mag-melon at ginger smoothie.
Uh, parang ang daming gamit ng mga prutas at gulay.
Uy naman, kaya dapat lagi tayong kumakain ng mga ito. Ang susunod ay avocado at strawberry smoothie. Ang avocado ay mayaman sa antioxidants.
Antioxidants. Parang narinig ko na yan dati. Ano nga ulit yun?
Isipin mo na lang ang ating katawan ay parang playground tapos may makakalatang antioxidants sila. Yung tagalinis ng playground para lagi malinis at maganda.
Ah, so parang tagalinis din sila sa loob ng ating katawan.
Tama! At ang strawberries naman ay nakakatulong para gumanda ang function ng ating atay.
Ang sarap naman nun.
Oo, at alam mo ba, magkukulay na prutas at gulay tulad ng strawberries ay mayaman sa antioxidants.
Kaya pala dapat kumain tayo ng rainbow foods.
Tama yan. Mas marami kulay, mas masaya, mas masustansya. Ano ba ba ang gusto mong malaman?
Excited na akong kumain ng avocado at strawberry smoothie. Ano pa po ang iba?
Ang pangwalo ay coconut at papaya smoothie.
Ang coconut ay mayaman sa M C T fats na nagbibigay ng enerhiya sa ating
Enerhiya, parang battery.
Oo, parang ganun na nga ang M C T fats kasi madaling ma-convert ng ating katawan into energy. At ang papaya naman, gaya ng nabanggit natin kanina, ay mayaman sa enzymes, kaya perfect combination ang coconut at papaya para sa ating atay.
Parang natutulong nga sila para maging malusog ang ating atay. Ang sarap siguro ng lasa nito, para nasa beach tayo habang uminom. Na alala ko tuloy nung nagbakasyon kami sa Boracay, ang sarap ng buko juice doon.
Oo nga, parang bakasyon para sa ating atay. Mapanghuli, isang kakaibang recipe ito ay probiotic soda gawa sa fruit juice at isang special ng probiotic capsule.
Probiotic soda. Parang hindi ko pa naririnig yun.
Ano po yun?
Ito ay parang fruit juice na mas pinasustansya gamit ang probiotics, ang mga bacteria na nakakatulong para maging healthy ang ating tummy.
Good bacteria. Akala ko lahat ng bacteria ay masama.
Hindi naman lahat. May mga good bacteria din na nakakatulong sa ating katawan.
Wow! Ang galing naman. Paano pa ba ginagawa yung probiotic soda? <laughs> Ilalagay mo lang ang fruit juice at probiotic capsule sa isang container.
Anong klaseng fruit juice po pwede?
Kahit anong klase, basta siguraduhin na natural at walang halong asukal. Tapos tatakpan mo ng cheesecloth o ng paper towel. Huwag na huwag mo tatakpan ng takip kasi sasabog ito.
Bakit po sasabog?
Kasi habang fini-ferment ng juice, gumagawa ito ng C O two.
C O two. Parang yung sa bulkan.
Oo, parang ganun na nga. Kaya kailangan may butas para makalabas ang hangin.
Parang lobo na puputok kapag sobrang napuno ng hangin.
Wow, parang experiment talaga ito ng araw po bago natin ito mainom.
Mga tatlong araw.
Ah.
Tapos ilalagay mo na sa ref para malamig.
Ang galing naman po. And excited na akong subukan lahat ng mga smoothies na ito. Ang dami naman nating natutunan tungkol sa mga smoothies.
Ang galing naman po. Excited na akong subukan lahat ng mga smoothies na ito. Ang dami naman nating natutuloy mag-smoothie party kasama ang mga kaibigan ko.
Magandang ideya yan. Masasagap ang sarili nating smoothie recipe gamit ang iba't ibang prutas at gulay na gusto natin.
Talaga po, pwede ba ba nating lagyan ng chocolate?
Naku, hindi pwede. Masama ang sobrang chocolate sa ating atay. Pero pwede naman tayong maglagay ng ibang masasarap na prutas tulad ng saging manggo o kaya naman strawberry. Ang importante yung masarap at masustansya.
Parang chef tayo na gumagawa ng sarili nating menu. Ang saya naman.
Oo naman. Habang nag-experiment tayo, mas natututo tayo tungkol sa nutrisyon at kung paano natin mas mapapangalagaan ang ating kalusugan.
Maraming salamat po sa pagtuturo sa amin tungkol sa mga liver-loving smoothies. Ang dami naming natutunan at excited na kaming subukan lahat ng ito.
Walang anuman. Sana ay lagi ninyong tatandaan na mahalagang pahalaga sa ating katawan. Kumain ng masusustansya, mag-ehersisyo at maging masaya.
Tama po. Hanggang sa muli mga bata, salamat sa pakikinig sa ating deep dive.
Paalam manan. Ating antong kasap.